Mag-ingat sa ginto dahil ang pilak ay tumama lamang sa isang mataas na presyo sa unang pagkakataon mula noong 1980 na kung saan ang presyo ay artipisyal na minamanipula. Ayon sa WSJ, tumaas ang silver futures sa $50.13 kada onsa, nalampasan ang dating mataas na $48.70 na itinakda noong sikat na market cornering ng Hunt Brothers noong 1980s. Side note, mag-drop ng like kung gusto mong i-cover ko ang sitwasyong iyon sa isang hiwalay na video. Sa taong ito lamang, ang pilak ay tumalon ng higit sa 70% na lumampas sa ginto at sa Nasdaq. Pero bakit? Bilang panimula, mahigpit ang supply at tumataas ang demand mula sa mga solar panel hanggang sa electronics hanggang sa alahas. Iyon ay bahagi ng equation na ito. Bilang karagdagan, ang mga mamumuhunan ay nag-iimbak nito bilang ligtas na pag-aari laban sa inflation at geopolitical na kawalan ng katiyakan, parehong nangyayari sa ginto. Naubos ang pilak sa London noong unang bahagi ng 2025 dahil nagmamadali ang mga mangangalakal na i-repatriate o bilhin ang kanilang metal bago tumama ang taripa sa pag-import. Ilang analyst ay umaasa na ang pilak ay tatama sa $55 kada onsa sa malapit na hinaharap. Ngunit tandaan na ang mga merkado ng mahalagang metal ay lubhang pabago-bago. Ang ilan ay nagbabala tungkol sa speculative bubble sa mahalagang metal, pero ang pilak ay mas nagniningning sa 2025, patunay na ito ay higit pa sa tradisyonal na pamumuhunan. Manatiling nakatutok para sa mga update sa silver market.